Corrine! Oh my God! Yaya!
Eh, oh my God! Ano bang nangyari doon, Ma'am Corrine?
Tumawag ka ng doktor! Bilisan mo!
Opo, opo, sir.
Iwan mo.
Are you sure you're okay at ayaw mo na magpatawag ng doktor?
I'm fine. Kala ko lang kanina hindi ka na uuwi.
Dwayne, ikaw na naman ang may kasalanan, kaya nagkakaganito. Ikaw! Gusto kitang tirisin!
Mamila, sana naging langgam na lang ako para hindi niyo ako palaging napapansin.
Well, para malaman mo, hindi mawawala ang pagkabwisit ko sa'yo dahil lalo na sa ginawa mo sa opisina ang pagnanakaw ng maraming pera!
Enough! Mamila! Give me a little peace of mind! Sakit yung ulo ko sa'yo eh!
Ma, ma, ma. I think you're tired. Siguro makakabuti kung magpahinga na kayo. Total, okay na naman si Corrine. Let's go, Ma. Let's go.
Pinasasakit lang nila lahat yung ulo ko. Sana nandito si Dad. Nasaan si Dad?
Actually, Corrine, yun nga yung pinunta ko dito eh. Narinig ko kasi siyang kausap yung kaibigan niya. Sabi niya mas kailangan daw siya ni Noemi at Sally ngayon.
What? Akala ko ba sumugod siya para awayin yung dalawang yon? Bakit bigla nagmamalasakit na siya ngayon?